Hi guys, this is TEAM HEPWORTH. I am here now in Lincolnshire. I am watching gliding planes.
The plane.
Ayan. Yung isa bumalik na, but I can't see it properly. Where is it, Mary Faye? It's too far. Hinihila yung isa kanina.
It's up over there.
I can't see there.
Can you see everyone?
Yeah, can you see everyone? Ayan. Yung nauna, tapos meron silang rope. Ayun, Mary Faye, they just took off now. The yellow one, they're coming here now. Nag-inquire kami kung meron silang, alam nyo yung ayan, nag-inquire kami kung meron silang, anyway, doon kami galing o sa may office nila. Nag-inquire ako kung meron silang skydive dito. Tapos sabi wala man daw kasi ano lang, gliding lang yung yan. Kasi yung mga plane na yan is walang ano, there is no engine. Nag-glide lang sila sa base kung gaano kalakas ang hangin. So, yun, umiikot na yung isa, ando na siya. So, we will wait. Ayan. Gusto-gusto ko mag-skydive, kaya lang wala sila dito sa Northampton yata. So, ang layo, ayaw ni Hubby mag-drive doon. Ewan ko kung makikita ninyo. Ayun oh. Dalawa yan sila dyan. Sumasabay sa ihip ng hangin. Gaano ba pagsabi? Ayun, isa dyan. Hindi masyadong makita. Yun, dalawa sila. Yan ang isa. Yun. Ito na yung humihila. Nakita nyo yung rope? Ayan. Meron silang, ay nako. Meron siyang ano, rope na hinihila. Tapos, ayun, iwan niya doon sa taas yung mga plane. Ayoko maganyan, baka mabagsak. Wala kasing engine. Nandito kami sa Levi. Hindi ko makita kung saan siya. Ay nako, sobrang ano kasi. Lakas ng hangin.
Ayun, bumabalik na siya, magkuha na din ng isa. Yun ang tagahila. Yes, that one yung next. Ewan ko kung sino ang sasakay dyan. Ay, parang merong tao na sa ano, inside. So, yung bus na yan, dinadala nila yung gusto mag, ano, gliding. Kasi gliding club ito. So, ayan. Ayan yung isa. Ayan na siya. So, meron siyang rope na hinihila. Tapos, iiwan niya doon sa taas. Yun na sila.
Where's the other bottle?
I can't see. It's there, all them too. Ewan ko kung nakikita ninyo yung dalawa. Yan.
Where's the other bottle?
At saka yung isa is... Asan? Hindi siya masyadong makita. Pero yung isa...
Mommy, where is the other bottle?
Asan na yun? Ang lakas kasi ng hangin.
Mommy? Mom.
Ayun, inano na niya yung rope. Sabi nila is one of the, ano daw, Pilipino daw kasi yung taga ano dyan. Ewan ko lang or yan siya. Mukha, ang layo kasi. Or yung taga-drive ng bus. Parang yan siya, oh. Yun. Sandali, di ko siya makita. Punta ako sa kabila. Ayan, nag-start na. Hihilahin na niya si gliding plane. Yun siguro yung Pilipino ang taga-ano dyan. Yun. Malakas ang hangin, oy. Nag-start na lumipad.
Ayun na. So, nakita noon ako ng information kanina, sabi niya, "Are you Filipina?" Kasi the wife of the Filipino attendant daw is, ay, di na makita. Andyan na siya sa likod. Ayan na yung isa. Dalawa yan sila. So, ngayon tatlo na. Ayun, pumunta na sa taas-taas. Tapos mamaya, iwan na yan ng ano, yung tagahila. Putulin ang rope. Hindi putulin. Meron siguro silang ano dyan na maputol. Ayun, nag-radio ang aking asawa. Kaya pasensya sa call-call na dyan. Yun. Ganda. Ano yan siya? Mahal yung per hour nila. Nasa ano kami kasi tabi ng daan. Hindi pwedeng, pag wala kaming appointment at saka wala kaming ano, gliding schedule is hindi kami makapasok. So, nag-ask lang ako kanina kung meron bang mag-skydive ba. Kasi gusto ko mag-skydive pero wala dito. Kaya yun. We're here in the lay-by, we're watching na lang.
I see it.
Yeah, there's another two, I think, baby coming. Hindi pa niya iniwan. So, ayun yung isa, oh. Nakikita niyo yung isa, lipad ng lipad lang siya. Para siyang ano. One, two,
See it up there.
Three. Tatlo pala doon. Ayan. Pag yan na, iwan na yan siya ng ano. Yung isa is lipad ng lipad lang siya dyan, oh. Asa na yun? Hindi makikita. Wait lang. Kasi naka-focus ako. Ayun.
Ganda ng feeling sa taas siguro pag ganyan, no? Kaya lang nakakatakot, ikaw lang mag-isa dyan. Or pwede dalawa kayo. Pero not allowed ang kids. Meron naman siyang ano, eh, screening kayo ng kapag ka ano mangyari is merong ano, parachute. Grabe naman kung magpatakbo. Ayan, iniwan na niya ang ano. So, they're going back na yung yellow na tagahila. Ayan. Ayan, andito na yung tagahila kanina. So, maghila na naman siya ng isang ano. Ayan siya. Kinakita niyo yung rope, oh, nahila-hila niya. Yun.
Oh, yes. Yay.
Yun. Hilahin na naman niya yung isa. Ayan. So, I think that's the last one. Dalawa yata yan dyan. Isa na lang. Isa na lang pala. So, 6 ang ano today. 6 ang nahila today. Sana kaya yung iba? <laughs> Di ko na makita. Sobrang ano kasi. Ay, ayun. Sobrang layo na. Ayun, oh, titingin din sila. So, ayan. May bago na naman siyang hilahin. Dati daw, meron silang ano dito, ang tawag dyan, skydive, pero hindi nag ano, kasi walang trainer, umalis.
Ayan. Ay, parang ano na siguro, wala nang hilahin. Ay, meron pala. Sino ba naghila dyan? <laughs> Hala, nililipad-lipad lang siya. Wala namang tagahila. Ay, iba pala yun. Ah, iba pala ang tagahila doon. Ay, automatic. Nasaan na yun? Yung isa is automatic siyang hinila doon sa ano. Wow. Wala na, sobrang taas na. So, hindi na makikita. Ayun. Yan naman siya is hilain niya na yung isa. Ay. Ayun. So, ang ganda, guys. This is very nice. Gliding plane, watching gliding plane. So, ayan guys, thank you for watching. This is TEAM HEPWORTH. Bye!